Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isiniwalat ng premyadong aktres na si Jaclyn Jose na binubugbog ang kanyang anak na si Andi Eigenmann ng ex-boyfriend nitong si Albie Casino. Sa Instagram ay galit na galit na nag-post si Jaclyn ng, "Gusto mong sabihin ko in public kung paano mo bugbugin ang anak ko kahit buntis? Try mo ko." Nagngingitngit si Jaclyn dahil idinadamay ni Albie sa isyu nito ang anak niya kahit tahimik na itong namumuhay sa Siargao kasama ang asawa at mga anak. Burado na ang post pero ilang netizens ang nai-save ito. Napag-alaman na binura ni Jaclyn ang post sa pakiusap umano ni Lauren Dyogi, ang direktor ng Pinoy Big Brother Kumunity Season ten kung saan mapapanood si Albie. Nitong Huwebes ay ini-reveal ni Albie na hindi pa umano nang hihingi ng tawad sa kanya si Andi sa ginawa nitong pagsira sa kanyang buhay. Sa pagpilit ng aktres na siya ang ama ng panganay na anak nito na si Ellie. Sa isinagawang D N A test, lumabas na si Jake Ejercito ang ama ng bata. Anong masasabi mo sa balitang ito?